Hello po mga bro, mga sis. Yan, may share na naman po ako sa inyo. Dito pa rin siyempre sa Garifarm. Habang nandirito po kami, iniikot po namin si Sis LIZA mga magagandang tanawin, magagandang lugar po dito sa Garifarm. Ayan po, oh, tingnan nyo. Oh. Marami po dito mga ano, kalapati. Ayan, ayan po, oh, ayan, ayan mga bro, mga sis. Ayan po, meron din mga kakaibang ibon na yun, nakadapo sa may palapa ng nyug. Ayan po mga bro, mga sis, kulay black. Ayan, magaganda po yan. Ayan, ayan po, humahalo sila sa ano, sa, ang ganda, ang gandang klase oh. Ayan po, sumasama sila sa kulungan ng kalapati. Ayan po, ang ganda po. Yun, lumipad na, yun. Ayun, ang dami po mga bro, mga sis. Ayan po, ayan. Ayan po, yun, pumapasok din sila sa ano, kulungan ng kalapati mga bro, mga sis. Sumasalo, hindi sila nag-aaway, humahalo. Ayun po, oh. Ayan, ayan po mga bro, mga sis, oh. Mga kakaibang ibon, kulay black. Hindi ko po alam ang tawag dito sa ibon na to. Ayan, ayan po sila, yun. Dumadapo sa puno ng palapa ng nyog. Ayan po, oh. Ayan, bumababa, lumilipad. Ayan po, oh. Ayan po, ayan. Ayan sila mga bro, mga sis, ayan po, oh. Nakakatuwa, ang babait po ng mga kalapati tsaka mga ibon na kulay black. Ayan po. Nandun na po si Sis LIZA, nauna na po sa akin. Tinatawag na po kami namin kumare, mag-almusal muna daw po. Ayan, may swimming pool.
Pare, kumain ka na!
<laughs> Ayan, kumain na daw po, sabi ng aming kumare. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ayan oh. Ayan, yung kakaibang ibon po na kulay black, oh. Ayan po, ayan. Ayan po, oh. Ayan, mabait po sila mga ibon dito. Ayan, may andito kung gusto po din mag-swimming ay pwede rin mag-swimming mga bro, mga sis. Ayan po, oh. May swimming pool din po dito. Ayan, ayan po, mayroon pong naglilinis. Siguro po mag-swimming pa maya kami o yung mga kasama po namin. Kay gusto, kagabi po pong gusto mag-swimming. Susulitin po yung ano, pagpunta po namin dito. Ayun daw, sabi po, mag-almusal muna daw po kami. Maaga po po kasi kami ni Sis LIZA na lumabas ng transient para po maggala-gala sa lugar nga pong ito. Kay sayang po eh. Kaya pumunta po kami ng maaga. Ayan po, oh, swimming pool po dito sa Garifarm. Yan, nililinis po nilang maigi para po sa mga guest po nila na magsuswimming dito. Maaga pa lang po kasi. Ayan po. Okay.
Good morning! <laughs> Nagbablog si Tita O.
Ayan. Ayan po. Ayan.
Ayan mga bro, mga sis, ang ganda po. Oh. O sige po.
Ang mga Tomas brother. Kasi Mari.
Mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aming mai-share ni Sis Liza. Sa uh, napadaan po pala dyan sa aming channel. Paki-like and share at paki-subscribe din po. Ayan po si Sis LIZA, harap ka dito.
Ah, bye!
Oh, ayan na. God bless po. Bye-bye daw po.